Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Deputy Commander ng Coast Guard sa Masbate sinibak sa pwesto kaugnay ng 17 million pesos na shabu shipment na naharang sa Cebu.
Mahigit 23 million pesos na halaga ng shabu nasamsam sa magkasunod na buy-bust operation sa Zamboanga Peninsula. Former Iloilo City Mayor Jed Mabilog binigyan ng executive clemency ni PBBM.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinibak sa pwesto ng Philippine Coast Guard o PCG ang Deputy Commander sa istasyon nito sa Masbate matapos makalusot ang 170 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa port inspection at nakaabot sa Cebu City Pier at naharang ng otoridad. Iniutos ni PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang pag-alis sa pwesto sa opisyal na hindi muna pinangalanan upang bigyang daan ang gumugulong na administrative investigation para alamin ang pananagutan nito sa insidente. Kamakailan nang kumpiskahin ang pinagsamang tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at Philippine National Police o PNP ang shabu shipment mula sa mag-ina sa Pier 5 sa Cebu City. Sakay ng isang private vehicle, nagmula sa Masbate Port ang mga suspect dala ang mga kontrabando. Hindi umano dumaan sa masusing inspeksyon ng sasakyan bago pinasampa sa Roro vessel ayon sa PCG.
Umabot sa 23.12 million pesos ang halaga ng shabu na nasamsam sa dalawang matagumpay na buy-bust operations nitong weekend sa Zamboanga Peninsula, na nagresulta rin sa pagkakaaresto ng tatlong high-value targets o HVTs. Sa Barangay Zone 4, Zamboanga City, nasabat ang 400 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 2.72 million pesos. Arestado ang mga suspect na sina alias Sahil, 42, at alias Amil, 40. Pinangunahan ito ng PNP DEG SOU 9, katuwang ang PDEA at iba pang ahensya. Samantala sa Barangay Central Dipolog City, Zamboanga del Norte, 3 kilo ng pinaniniwalaang shabu na nakalagay sa green tea foil packs at nagkakahalaga ng 20.4 million pesos ang nasamsam. Arestado ang suspect na si alias Darwin, 47. Nahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kinumpirma ng palasyo na binigyan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng executive clemency si dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog na nahaharap sa mga kasong administratibo na isinampa noong Administrasyong Duterte. Sa isang statement, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na pinagbigyan ng Pangulo ang petisyon para sa clemency kay Mabilog dahil sa ipinamalas nitong commitment sa mabuting pamamahala na masasalamin sa mga pagkilalang natanggap ng Iloilo City noong siya pa ang alkalde nito. Dahil dito ay inaabswelto si Mabilog sa mga kasong graft at paglabag sa Code of Conduct na naging batayan ng Ombudsman para i-dismiss siya sa pwesto noong 2017. Nitong September 2024, nang bumalik si Mabilog sa bansa makalipas ang 7 taon mula nang tumakas at mamalagi siya sa US matapos umano siyang makatanggap ng banta sa kanyang buhay nang akusahan siya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na isa siyang protektor ng illegal drug trade. Nagpapasalamat naman si Mabilog sa Pangulo. Tinawag nito ang desisyon na validation para sa mga taong naniniwala sa hustisya.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.